Kim Chiu masayang inanunsyo kung ano ang mayroon sa kanilang dalawa ni Paulo Avelino ngayon. Tuloy-tuloy pa nga din ang pag-uusap sa social media ng mga netizen at ibang media influencer tungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Tinatanong na nga umano kung ano nang ganap sa kanilang dalawa at dito nga ay nagkaroon ng pagkakataon ang aktres na masagot ang mga tanong na ito. Agad naman sinagot ng aktres na may kasamang ngiti at nagpapahiwatig na parang mayroon na talagang label ang kanilang samahan. Ani niya, pinatigil na daw nito ang aktor sa panliligaw sa kanya dahil sinagot na daw ito ng aktres. Tama lang talaga na sinagot na ng aktres ang aktor at hindi na pinatagal pa ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Dahil bagay naman silang dalawa at hindi ito maikakaila. Masaya namang nagsigawan ang mga fans nito at marami ding nag-aabang sa mga susunod at nakakakilig na balita ng dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.